Ang unang libro ng Kings. Sa unang libro ng Kings, pinagpapatuloy ang history ng mga hari ng Israel. Dito makikita ang kwento kung paano naging hari si Solomon kapalit ng tatay niyang si David. Si King Solomon ang isa sa mga pinakasikat na hari ng Israel. At talagang naging kilala ang bansa nila dahil sa kanyang pamumuno. Sa panahon niya, lumawak ang nasasakupan at naging napakayaman ng Israel. Sa unang Kings, makikita kung paano tinayo ni King Solomon ang temple ni Lord sa Jerusalem. Napaka-engrande nito at naging sentro ng worship ng mga Israelites. Ang temple din ang pinaniniwalaan nilang lugar kung nasaan ang presensya ng Diyos. Sa librong ito, mababasa kung paanong nahati sa dalawa ang kaharian ng Israel. Nalihis ng landas si Solomon kaya hindi naging peaceful ang kaharian. Nagkaroon ng pag-aaklas hanggang sa nahati sa Hilaga at Timog ang kaharian. Nakasulat din sa First Kings kung paano nagpakita ng loyalty sa Diyos ang mga naghari sa Israel sa North at Judah sa South. Kapag gumagawa ng mabuti ang hari at namumuhay ng ayon sa gusto ni Lord, nagiging maayos ang kaharian. Pero pag lumihis sila sa utos ni Lord at sumamba sa ibang mga Diyos-Diyosan at nang abuso, nagkakagulo. Napakahalaga ng role ng mga prophet sa pagpapanatili ng kaayusan sa kaharian. Sila ang nagsasabi sa mga hari ng kalooban ng Diyos. Isa na dito si Elijah na nakipag-contest sa mga prophet ni Baal para patunayang nag-iisa lang si Lord na Diyos na makapangyarihan sa lahat. Pero kahit nagbibigay ng warning ang mga prophet, napapahamak pa rin ang mga hari na patuloy na gumagawa ng masama at nadadamay pati ang mga nasasakupan.
Welcome sa ating Bible Study Channel. Ang channel na ito ay nagpapakita ng Taglish na pagsasalin ng Biblia, kombinasyon ng Tagalog at English para sa new generation. Layunin kong mas maintindihan, maunawaan, at maisapuso ng bawat isa ang nilalaman ng salita ng Diyos. Kung gusto mong mag-aral ng Bible, simula Old Testament hanggang New Testament, samahan mo kong basahin nating mabuti at unawain kung saan tayo nagmula at madiskubre ang dakilang pag-ibig ng Diyos para sa buong sanlibutan. At kung nandito ka pa rin hanggang ngayon, don't forget to click the notification bell at mag-subscribe sa ating YouTube channel. Tuloy-tuloy natin ang pagbabasa hanggang sa mga susunod pang aklat ng Biblia. Tara, sabay-sabay tayong lumalim sa salita ng Diyos. God bless.
Mountains move. Jesus. He's the rock, the truth, the flame. Yesterday, today, the same. Call his name.